Siya ay naghintay sa kanyang amo na patay na ng mahabang panahon. Kalaunan siya ay pumanaw din sa paghihintay. Alamin natin ang kwento ng Hachi, A Dog's Tale. Sa isang eskwelahan, si Ronnie ay kailangang magbigay ng isang presentasyon sa paaralan tungkol sa isang personal na bayani. Pinili niyang ikwento ang aso ng kanyang lolo na si Hachi. Siya ay pinagtatawanan ng kanyang mga kaklase. Sa kabila nito, itinuloy ni Ronnie kung paano nakuha ng kanyang lolo na si Professor Parker Wilson si Hachi. Mula sa isang monasteryo ng Japan, si Hachi ay inilagay ng isang monghe sa isang crate upang ipadala sa Estados Unidos. Si Hachi ay kasama ng mga bagahe upang ihatid sana sa may-ari ng tuta. Hindi napansin ng crew na natumba ang crate ni Hachi. Ang tuta ay lumabas ng crate at gumala sa istasyon ng tren sa Woonsocket, Rhode Island. Dito ay nagtagpo ang landas nila Wilson at Hachi. Dito rin magsisimula ang kwento ng samahan nilang dalawa. Iniuwi ni Parker Wilson si Hachi upang manatili sa kanya ang tuta ng isang gabi lang. Gayunpaman, ang may-ari ng tuta ay hindi nila mahanap, at si Parker at ang tuta ay nagsimulang bumuo ng isang malapit na samahan. Nalaman din niya mula kay Ken, isang kaibigang propesor na Hapon, na ang aso ay isang lahi na tinatawag na Akita, at ang karakter sa kwelyo ng aso ay ang numerong 8, na ang ibig sabihin ay Hachi. Bagamat tutol ang asawa ni Parker na si Kate sa pag-iingat sa tuta sa simula, sa kalaunan ay sumuko siya, matapos maisip ang samahan sa pagitan ni Parker at Hachi. Sa mga sumunod na taon, mas naging malapit sina Parker at Hachi. Sinubukan ni Parker na sanayin si Hachi sa mga bagay na gawain ng isang aso, ngunit tumanggi si Hachi na gawin ito. Isang umaga aalis si Parker para pumasok sa trabaho, habang nakikipaglaro sa kanya si Hachi. Iniwan ni Parker si Hachi sa bahay. Naghukay si Hachi sa bakuran upang makalabas ng bakod at sinundan si Parker. Sa loob ng tren, nakita ni Parker mula sa bintana si Hachi na nakasunod sa kanya. Agad bumaba ng tren si Parker upang pauwiin si Hachi, ngunit tumanggi ang aso hangga't hindi nito kasama ang kanyang amo. Na naging dahilan upang iwanan siya ng tren at hindi makapasok ng trabaho.
Kinabukasan ay nakapasok si Parker sa trabaho, at si Hachi ay naiwan sa pangangalaga ni Kate, na talaga naman kinagiliwan siya nito. Pagsapit ng hapon ay tumawid ng bakod si Hachi at naglakbay papuntang terminal ng tren at pumwesto sa halamanan sa harap ng pintuan ng istasyon upang hintayin si Parker. Nang makita si Parker ay agad niya itong nilapitan at laking gulat ni Parker na naroon si Hachi. At namangha siya rito na nagawa niyang pumunta ng istasyon na mag-isa, ayon na rin sa mga tao sa terminal. Agad umalis sila Parker at naglakbay pauwi ng bahay. Ipinakilala ni Andy, ang anak nila Parker na babae, ang kanyang boyfriend na si Michael. Sinubukan din nito na turuan si Hachi na kunin ang bola, ngunit hindi rin ito sumusunod. Nakausap ni Parker si Ken, at ipinaliwanag nito na hindi pwedeng turuan ang asong Akita. Kung sakaling kukunin ni Hachi ang bola ay may mabigat siyang dahilan. Isang umaga, habang papasok si Parker sa trabaho, ay nakasunod sa kanya si Hachi. Inutusan niya ito na manatili sa bahay. Ngunit parang nagmamakaawa ito na sumama siya sa terminal. Pinayagan ni Parker na sumama sa kanya si Hachi at naglakbay sila patungo ng istasyon. Pagdating sa lugar ay inutusan niya si Hachi na umuwi ng bahay na siya namang sinunod ni Hachi. Sa pag-uwi ni Parker ay natutuwa itong makita si Hachi sa istasyon sa kanyang tambayan na naghihintay sa kanya. At sinasalubong niya ito ng yakap at magkasamang naglalakad pauwi ng bahay. Naging pang-araw-araw nilang routine ang ginagawa nila Parker at Hachi. Hindi nagtagal ay ikinasal si Andy at Michael, at kasama si Hachi sa wedding photo ng pamilya. Isang araw, paglabas ni Parker ng istasyon ay wala doon si Hachi. Umuwi si Parker ng bahay at tinatawag niya si Hachi. Pinuntahan niya ang doghouse, at nakita niya na kumakahol ito. Isang rakon ang nakaharang sa daanan ni Hachi kung kaya't hindi nito nagawang makaalis at pumunta ng terminal. Tinakpan ni Parker ng kahon ang rakon at inutusan si Hachi na lumabas. Ngunit nasagi ni Hachi ang kamay ni Parker at natanggal ang nakatakip na kahon sa rakon. Naglabas ito ng mabahong amoy na tumama sa kanilang dalawa. Nagkaroon ng romantic na gabi sila Parker at Kate. Kung kaya si Hachi ay nanatili sa doghouse. Kinabukasan, papasok ng trabaho si Parker, si Hachi ay kakaiba ang ikinikilos, na parang pinipigilan si Parker na umalis. Umalis si Parker nang hindi kasama ang kanyang alaga. Habang si Hachi ay pumasok ng doghouse at kinuha nito ang bola.
Pagkatapos ay umalis siya at sinundan si Parker. Bago makapasok ng terminal si Parker ay nakita niya si Hachi. Nakipaglaro siya rito, at sa unang pagkakataon ay sinusunod ni Hachi na kunin ang bola. Kumakahol si Hachi kay Parker na parang nagbibigay ng babala sa kanya. Niyakap siya ni Parker bago ito tuluyang umalis. Masayang nagtuturo si Parker sa kanyang klase na parang walang nararamdaman na sakit. Sa pagtayo nito ay agad siyang bumagsak na agad niyang kinamatay. Si Hachi, tulad ng nakasanayan ay nasa terminal ng tren at naghihintay sa kanyang amo. Ngunit sumapit na ang alas 5 ng hapon ay wala pa rin ang kanyang amo. Nanatili si Hachi sa kanyang tambayan kahit gumabi na at patuloy na naghihintay kay Parker. Dumating si Michael at sinundo si Hachi. Habang ang pamilya ay nagluluksa sa libing ni Parker, si Hachi ay pumunta ng terminal ng tren at naghihintay na dumating si Parker. Ngunit sumapit na ang dilim ay wala pa rin ang kanyang amo. Hindi nagtagal ay ibinenta ni Kate ang kanilang bahay at nais nito na lumayo, upang makalimot. Si Hachi ay napunta sa pangangalaga nila Andy at Michael, kasama si Ronnie na noon ay baby pa lamang. Sa pagbukas ng pinto ni Michael ay agad tumakbo si Hachi palabas ng bahay. Hinabol siya ni Michael ngunit hindi siya naabutan. Naglakbay si Hachi gamit ang mga riles ng tren na kanyang sinundan upang makarating sa dati nilang tirahan. Nang makita ni Hachi na ibang tao na ang nakatira ay agad itong umalis at pumunta sa terminal ng tren at pumwesto sa kanyang tambayan at naghintay kay Parker. Dumating sila Andy at Michael at sinundo nila si Hachi. Napansin ni Andy na matamlay si Hachi at hindi nito matanggap na wala na ang kanyang amo, kaya nagpaubaya si Andy at pinayagan si Hachi na makaalis. Bumalik si Hachi sa istasyon at araw-araw ay naghihintay siya sa kanyang matalik na kaibigan. Di nagtagal, ang isang reporter ay nagsulat ng isang kwento tungkol kay Hachi, at ang mga tao ay nagsimulang magpadala sa kanya ng pera at mga card. Nabasa ni Ken ang balita ni Hachi, at naglakbay siya sa Bedridge. Kinausap si Hachi ni Ken sa wikang Hapon, sinabi niya kay Hachi na hindi na darating ang hinihintay niya. Pero alam kong handa kang maghintay. Matagal na panahon pa ang hihintayin mo, Hachi. Sabi ni Ken. Lumipas ang mahabang panahon ng paghihintay ni Hachi sa terminal. Sa ika-10 anibersaryo ng kamatayan ni Parker ay dumating si Kate sa bayan upang bisitahin ang kanyang libingan, kung saan naruroon din si Ken.
Naantig ang kanyang puso nang makita ang isang matandang Hachi na naghihintay pa rin sa istasyon para sa kanyang amo. Nang maglaon, ikinwento ni Kate sa 10 taong gulang na si Ronnie ang kwento ni Hachi, na dahan-dahang nanirahan sa lugar. Kalaunan ay pumanaw si Hachi sa kanyang lugar sa istasyon, habang hinihintay pa rin si Parker na sa wakas ay dumating upang sunduin siya sa kabilang buhay. Muling nagsama ang matalik na magkaibigan at hindi na muling maghihiwalay pa. Sa eskwelahan, sinabi ni Ronnie na ang kanyang lolo at si Hachi ang nagturo sa kanya ng kahulugan ng katapatan, na nangangahulugang hindi mo dapat kalimutan ang sinumang minamahal mo. Napagpasyahan niya na magpakailanman si Hachi ang kanyang personal na bayani. At nagpalakpakan ang klase. Mula sa school bus, sinalubong si Ronnie ni Michael at isang maliit na bagong tuta na pinangalanang din niyang Hachi. Si Ronnie at ang tuta ay naglalakbay sa parehong mga landas na nilakbayan ni Hachi, mga ilang taon na ang nakalilipas. At dito natatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Comment down below po kung ano ang masasabi nyo. Paki-like at subscribe naman po. Maraming salamat po sa panunood ng video ko. Hanggang sa susunod na kwento. Kita-kits ulit tayo. Maraming salamat po.